Yes, good morning, good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Yan po ang mansyon ni Angie. Ito naman po yung kanyang tindahan na sarado. <laughs> Ayan. Sarado po yung kanyang tindahan kasi wala pong magtitinda. O, di ba? Yan po ang ating mansyon. Good morning po sa inyong lahat dyan and a blessed Wednesday morning po sa inyong lahat. O, di ba? Wednesday ba ngayon? Uh, Wednesday, Thursday? Hindi ko na alam. Ah, Wednesday. I think Wednesday, yes. Naghihintay po ako ng jeep at walang jeep na dumaraan. Para makamenos-menos ako ng pamasahe, naghihintay po ako ng jeep. Makamenos-menos sa pamasahe. Yan po yung aking kapitbahay na may tindahan. O, di ba? Ganyan po ang buhay dito. Ganyan po ang buhay dito sa Pilipinas. O, tingnan nyo. Ayan, o. Yan ang aking mga kapitbahay dito. Bakit wala pang jeep? Ayan po yung bahay namin. Madali nyo makita. Basta't may nakita kayong gate na kulay dilaw. Pati itong arko ng San Luis. Ayan po, bahay ko na yan. Ito po yung aking tindahan, sarado at walang magtitinda. Naghihintay po ako ng jeep. Kasi sa jeep, thirty-five pesos lang. Pagka po tricycle, one fifty. So, medyo makakamenos tayo sa jeep kahit medyo hintay-hintay lang. O, di ba? Katas po iyan ng Jeddah. Yan tindahan na yan at saka yung bahay ko. Katas po ng Jeddah yan. <laughs> Yan po ang pinaghirapan ni Angie sa loob ng twenty-three years. twenty-three years na nakikipagbuno, nakikipag, uh, nakikipaglaban sa lungkot, sa pangungulila, sa pamilya, o, di ba? Naghihintay ako ng jeep. Matyaga lang po tayo. Magtiyaga lang ako, maghintay ng jeep. Ayan, di ba? Balik na po ako ulit doon sa aking pwesto. Pero padaan ko muna yung mga tricycle. Yes, mga sasakyan dami. Oh. Hintay po ako ng jeep. Ma! May balik ko ni ka rin. Hoy! <laughs> Nag-vlog, vlog, vlog lang po ako. Oh, di ba? <laughs> Palako ko pa.
Palako ko pa. Punta ako Baliwag. Wala akong masa.
Ala ko na may kung kabaliwa.
Apin. Yako man.
Ang bata niya may pandemic. Nakita ang baliwa. Kaya ah.
Na. Pasko pa. Mag-chat na ako mo. Atya pa kayo ni ma. O, diba? Yes. Good morning po sa inyo lahat. It's Wednesday morning. Uh, aalis po ako. Pupunta po ako ng Baliwag. At <gasps> mamamalengke. <laughs> Yeah. Kumusta po kayo lahat dyan, mga ka-Angie? Mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. Sa mga bashers natin dyan, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. O, diba?
Ayan. Tani mo na akong kawali.
Ano?
May itong makanyan mo. Lechon kawali ko. Kawali, no? Ano yan? May itong makanyan. Kaya nga ako na. Tapos, ay ko na. Kanya Memory ay kasi ko. May tara kumain. Balang mo sa ko. Uy, talaga yung bag.
Ano?
Ako may seli chape.
Kayong Lazada.
Magkano naman?
Ayan yung jeep.
Ha?
O, yan yung jeep.
Magkano yan?
One.